Wala sa aming aalis dito hanggat lahat ng mga the citizens na natamaan. Ano bang tawag natin dyan? Oh, modular, ano? Okay, modular shelter units. Okay, the modular, sa pag natayo na yan, may kasama yan na, ano, na toilet facilities, water supply, electrical supply, common kitchen, yung para talagang kumpleto naman ang kay sa pangangailangan ng nandoon. So we will wait for the collating of the information para dito sa buildings, especially public and private buildings also, because we will still have to have a look at that. In any case, okay. So can we hear now from the Admin Cabreros of the OCD on his report? We can get a full report.
Good noon to everyone. Good noon to our
Magbibigay din tayo ng 10,000 piso na para sa mga pamilyang tuluyang nasira na ang tahanan, para meron silang mga pambili. Na, kung naman eh, meron silang pambili para ayusin nila, baka kaya na nilang umpisahan, ayusin yung kanilang bahay. 50 million pesos for the province of Davao Oriental. We have put aside 15 million pesos for the municipalities of Manay, Banay-Banay, and Lupon. 10 million pesos para sa lungsod ng Mati, Tarragona, Baganga, Boston at Cateel. Tigli 5 milyong piso sa municipality ng Caraga at San Isidro at 3 milyong piso para sa municipality ng Governor Generoso. So para ito para sa well, it's up to the LGU kung paano nyo gagamitin ito. Yung iba ginagamit para pang augment doon sa ginagawa ng DSWD. But DOH, ang DPWH, lahat na yang DHSUD, ang CDO, lahat wala sa aming aalis dito hanggat lahat ng mga the citizens na natamaan ay nakabalik na sa more or less na normal na na buhay. Hindi na nangangailangan ng relief goods, hindi na nangangailangan ng shelter, hindi na nangangailangan ng gamot, hindi na at least na emergency ano. Yun ang ating gagawin. So that's our job. So we have to do this together with the local government. Yan ang lagi kong ano, kasi ang local government talaga ang pinaka authoritative. Kayo alam ninyo kung saan yung problema, alam din ninyo kung ano yung dapat maging solusyon eh. So nakikinig kami sa inyo. At
Knowing that Tarragona has 34.47 poverty incidence, the second highest in Davao Oriental. And most of our victims are all farmers. Alam ko pong nandyan kayo, but we're afraid na baka po kukulangin din po kami sa local government unit. We will be writing a formal letter.
Anong mapuputol yung food supply ninyo? Saan kayo kumukuha ng pagkain ngayon?
What I'm referring, Mr. President, is itong mga pagkain na itong community kitchen na ginagawa namin ngayon. Kasi ang nangyayari, nandito si DSWD, nandito si Philippine Red Cross, and then during dinner, meron din po kaming community kitchen sa local government. Yun nga po sana ang i-request ko na baka po ma-sustain hanggang meron po tayong evacuees po sa ating tent city.
Yes, sir.
Well, Yun talaga yun ang sinasabi ko sa inyo.
We can assure the mayor that.
Hindi kami alis dito hanggang more or less, hindi naman masabi namin bumalik sa dati, pero more or less normal na yung buhay ng mga naging biktima.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you very much for that, sir.
Oo. Pero saan kayo kumukuha ng pagkain?
Sa ngayon, sir, wala kaming palengke kasi nga naka-code red ang mga facilities namin.
So we'll have to bring it in. No.